Guys, interview tayo sa court. Tanungin natin sila sa ginawa nating VOLTES five. Yan. Nag-ambush interview tayo. Welcome to my vlog. Ayan si Domingo. Goy, ano masasabi mo sa VOLTES five natin? Yes, thank you.
Ito, tanungin mo, okay na okay yan.
Ay, bayaw. Ayan ah, dito tayo sa court. Ah, pre, ikaw wala. Kung magbayaw, pupunta tayo. Pre, ano masasabi mo dito sa ginawa natin?
Malapit na, malapit na mabuo ah.
Ha? Bigat pa yan.
Bigat.
Halimaw na.
Imaw to kahit
Malapit na mabuo ah.
Eh, parin Gerald.
kahit lasenggo na duduling-duling, ganda eh.
Ah, maganda ba yung pagkakagawa natin dyan sa VOLTES five? Maganda. Okay.
Malapit na magkapaa.
Pare, pare natin.
Paana lang.
Marlon.
Malapit na magkapaa eh. Oh.
Oo. Oh. Ah, uwi na tayo, guys. Kasama natin sa vlog, pare Benji.
Damihan niyo yung pag-ano sa kumpare ko, ha.
Ayan o. Oh. Ano masasabi mo pre sa VOLTES five natin?
Puta, hindi biro gumawa ng VOLTES five. Kailangan puso.
<laughs> Ah, iyon.
Puso dedication para ma-achieve natin yung tagumpay.
Yeah, thank you so much, pre.
Tagumpay para sa lahat. Pare, success ka na dyan, pare, success.
Ito pare Odi. Yes, thank you so much, man.
Lang lang, ha. Ano niya lang si pare ko, ha. Talagang buong puso niya pinagmamalasakitan lahat ng bagay, bawat bagay na ginagawa niya.
Yes. Yes, thank you so much, pare. Yes, pare Odi.
Love you, love you.
Nag-interview tayo sa may court. Yan, nasabi nila kung kung anong dapat nilang sabihin sa aking ginawang VOLTES five. Guys, talagang napakaganda daw. Ayan. Lalo pa natin pagigihan pag gumawa pa tayo ng mga ganito. Kaya mag-follow na po kayo sa aking channel. Marami pa po kayo makikita ng mga gawa natin. Ng mga laruan gawa sa karton at gawa sa tsinelas. Ang pagbabalik na ginawa, gawa sa karton. Ito na yung pinakalikod niya. Sobrang bigat pa niyan. Yung pagkakagawa natin, solid. Kaya itutuloy na natin yung pinakapaa niyan. Ewan ko na kung matatapos natin ngayon kasi nga kulang na tayo sa glue stick. Pero susubukan pa rin natin kung anong magagawa natin dyan. Kung matatapos na ba natin yung paa niya, mabubuo na natin ng maayos. Kaya eto na guys. Thank you so much. Gamit natin sa paggawa ng VOLTES five, yung glue, yung glue stick natin. Ha? Hindi natin alam kung aabot ba to sa paggawa natin. Ito na lang natira sa glue stick natin. Kailangan na natin bumili. Tapos ito yung glue gun. Gamit natin sa paggawa ng mga laruan, gawa sa karton at gawa sa tsinelas. Siyempre meron siyang gunting na malaki. At hindi mawawala dyan. Ang pinaka-importante sa atin ay itong karton na ginupit-gupit natin. Grabe ang lakas ng hangin dito guys. Yan, ito na yung ginawa na, ay ito na yung mga pinagtabasan natin na karton. Bubuuin na natin kasi yung VOLTES five natin. Sana matapos na natin ngayon.
Yan, ito yun guys. Yan. Guys, simulan natin ang paggagawa sa Voltes five natin para matapos na. Yan, ito na. Start na tayo. Pasok na tayo sa aming bahay. Munting bahay. Yan. Thank you so much. Ganda na sikat ng araw. Thank you so much guys. Thanks for watching.